Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga Pilipino na gamiting pagkakataon ang undas para alalahanin ang mga yumaong mahal sa buhay at mapagbuti ang buhay espiritual. Samantala, inaasahan namang bibisita ang pamilya Marcos sa puntod ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa Libingan ng mga Bayani ngayong araw. Si Kenneth Paciente sa detalye live. Kenneth?
Audrey, inaasahan ang pagdalaw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito sa puntod ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior sa Libingan ng mga Bayani. Ah, kasabay niyan, may mensahe ang Pangulo sa publiko ngayong undas.
Alas nuwebe ng umaga inaasahang darating si Pangulong Marcos Junior sa Libingan ng mga Bayani para dalawin ang puntod ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior twenty sixteen nang ilibing sa himlayan ng mga bayani ang dating Pangulo. Inaasahang dadalaw din sa puntod niya ang iba pang miyembro ng pamilya Marcos, kabilang na ang dating unang ginang na si Imelda Marcos, Senator Imee Marcos, Irene Marcos at ang First Family. Isang misa ang inaasahang idadaos ng pamilya. Nagpahatid naman ng pakikiisa ang Pangulo sa paggunita ng undas. Sinabi ng Pangulo na panahon ito para alalahanin ang mga namayapa na nagbukas ng daan para sa tinatamasang kasaganaan sa kasalukuyang panahon. Dagdag pa niya, pagkakataon din ito para sa pagpapabuti ng espiritual na buhay hindi lang sa Diyos kundi para sa isa't isa. Paalala rin daw ito na magsikap sa makabuluhang pamumuhay gaya ng mga santo na may pambihirang habag, kabutihan at pagpapakumbaba. Hinimok din niya ang publiko na ilaan ang paggunita ng undas kasama ang pamilya at bisitahin ang mga namayapang kaanak para mag-alay ng dasal at magpasalamat sa kanilang iniwang marka. Umaasa si President Marcos Junior na ipaaalala ng undas ang mga value para sa pagkakaisa ng bansa. Kasama na rito ang pananampalataya, tibay at pag-asa. Giit pa niya, dapat mangibabaw ang pagmamahal at habag, gayon din ang kabutihan para sa isa't isa, gaya ng ginawa ng mga santo at mga namayapa. Samantala, inilatag na ng Grave Services Unit Army Support Command ng Philippine Army na siyang namamahala sa libingan ng mga bayani ang kanilang security protocol at nakapag-deploy na ng nasa walumpung military personnel at pulis sa iba't ibang bahagi ng L M B. Posibleng umabot sa halos isandaang libong individual ang dadalaw sa libingan ng mga bayani ngayong undas.
The foremost is the safety and security of our visitors.
Mm-mm.
So meron na tayo mga kapulisan sa gate na kung saan ay lahat ng pumapasok ay ini-inspect uh, para maiwasan ang, ang anumang situation na posibleng mangyari.
Nagtayo na rin sila ng command center para umagapay sa mga bibisita sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay.
Mayroon tayong uh, system, database na madaling malolocate ang kinaroroonan ng mga namayapang kamag-anak ng ating mga kababayan.
Bukas ang L M B mula alas sais ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Ipinagbabawal din ang mga matutulis na bagay, alak, pagsusugal, at mga alagang hayop sa loob ng National Cemetery. Nasa fifty-three thousand eight hundred thirty-five ang nakalibing sa L M B, kabilang ang fifty-four national artists, twenty chief of staff at anim na presidente.
Hindi, Libingan ng mga Bayani is a national shrine.
Okay.
So ito rin yung opportunity ng iba nating kababayan para bisitahin at makita yung puntod ng ating ibang mga, mga high-profile personality na nakalibing dito.
Audrey, sa mga oras na ito ay mahigpit nang ipinatutupad yung seguridad dito sa Libingan ng mga Bayani. Kanina nga may nakita na tayong mga K nine units na umiikot doon sa palibot ng puntod ng dating Pangulong Marcos Senior Yan ay para maiwasan yung anumang untoward incident sa pagdating nga ni Pangulong Marcos Junior At sa mga oras na ito, andito na rin yung mga taga-suporta ng Pangulo at ng kanyang ama. Hinihintay na lamang natin ang pagdating ng Pangulo maya-maya lamang. At yan muna ang latest, balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.